Noong unang panahon sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Sierra Madre, may isang lugar na tinatawag na Hulog. Kilala ang lugar na ito bilang mapanganib at puno ng kababalaghan. Ayon sa mga matatanda, maraming tao na ang naglaho roon at hindi na muling nakita. Sinasabing ang mga nawawala ay dinadala ng isang halimaw na nakatira sa kagubatan. Si Mang Temyong, ang pinakamatandang lalaki sa baryo, ang tanging nakaligtas sa hulog. Ayon sa kanyang kwento, noong siya'y bata pa, naranasan niyang masaksihan ang mismong mukha ng halimaw. Araw iyon ng tag-ulan nang mawalan siya ng landas at mapadpad sa hulog. Sa gitna ng matataas na puno at makakapal na ulap ng hamog, nakita niya ang halimaw, isang napakalaking nilalang na may mahabang mga kuko, pulang mata, at balat na parang bato. Hindi ito tao, hindi rin hayop, isang nilalang na likha ng kadiliman. Ngunit hindi naniwala ang karamihan sa kanyang kwento. Marami ang nag-akala na gawa-gawa lamang ito ni Mang Temyong upang takutin ang mga bata. Hanggang sa isang araw, isang grupo ng mga kabataang mahilig sa adventure ang nagdesisyong patunayan na walang halimaw sa hulog. Sina Jojo, Ben, Rica at Lito ay nagpunta sa kagubatan ng hulog nang hindi ipinaalam sa kanilang mga magulang. Sila'y may daladalang mga gamit sa camping, pagkain at mga flashlight. Sa kanilang paglalakbay, inabutan sila ng gabi at napilitang magkampo sa gitna ng kagubatan. Habang nagsasalo-salo sila sa paligid ng apoy, biglang may narinig silang pagkaluskos sa likod ng mga puno. Hindi nila ito pinansin sa unang pagkakataon, ngunit nang paulit-ulit na naririnig ang ingay, nagsimula na silang makaramdam ng kaba. Nagdesisyon si Jojo na tingnan ang paligid gamit ang flashlight. Habang nililisan niya ang liwanag ng apoy, lumalalim ang kanyang paghinga. Napansin niyang parang may mga matang nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Nang biglang may lumundong anino mula sa likod ng mga puno, agad siyang sumigaw. Ang kanyang mga kaibigan ay nagulat at dali-daling tumayo. Ngunit bago pa sila makatakbo, isang malaking halimaw ang lumabas mula sa dilim. Ang kanyang anyo ay katulad ng inilarawan ni Mang Temyong. Mabangis, mapula ang mga mata, at ang katawan ay parang ginawang bato. Ang bawat hakbang nito ay nagdudulot ng pagyanig sa lupa. Isa-isang hinabol ng halimaw ang mga kabataan. Naririnig ang kanilang mga sigaw, ngunit wala nang naglakas loob na sumaklolo sa kanila. Sa huling pagkakataon, si Lito, na siyang pinakamabilis tumakbo sa kanila, ay nakarating sa dulo ng hulog. Paglingon niya, wala na siyang makita kundi kadiliman at katahimikan. Ang kanyang mga kaibigan ay hindi na niya muling nakita. Nang bumalik siya sa baryo, naikwento niya ang lahat ng kanyang nakita at naranasan.
Mula noon, naging palaisipan sa buong baryo ang pagkawala ng tatlo. Itinuring nilang totoong may halimaw sa hulog. Wala nang nangahas na pumunta roon dahil ang mga dumaraan sa lugar na iyon ay hindi na kailanman bumabalik. Si Lito, na tanging nakaligtas, ay nanirahan ng tahimik sa baryo, hindi na muling lumabas ng kagubatan. Ngunit gabi-gabi, sa kanyang panaginip, muling lumilitaw ang halimaw sa hulog, nagbabantang isang araw, babalikan siya. Salamat sa pakikinig.